Si Abihan, si Pirena, si Alena,
Si Danaya.
Bahay ko! Ayan na yung bagay sa'yo. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Decide mo nang yan.
Ay,
Makaalis na na.
Alena, ang sakit ng likod ko. Ay, sabi ko, humanda talaga sa akin yung babaeng niya. Makaalis na nga dito.
Ang init talaga ng panahon. Kung saan ko na electric fan ko. Mamahalin pa mo to. Sarap muna. Bigyan ka ng hangin. Bigyan mo ako ng pamalo dito. Baka dumating na naman si... Ay, ayan na naman. Thank you, Brillante. Tamen, dumatating na piyas.
Nananaginip ka ba ng buhay? Kala mo ganun ang kadali. Alam ko puro hampas ang, puro pamalo ang ginagawa natin, tas di ka pa rin natatamaan. Mula sa una, hinampas kita, di ka pa rin nagtitino. Goodbye.
Why?
Hindi ako maniniwala, hindi ka pa papatay kasi papatay na talaga kita. Pawalang hiya mo, babae ka. Deserve mo lang yan, mawala ka. Sa ang dami mo ginagawa sa amin na wala naman kami ginagawa. Mapakulang hiya mo talaga. Makaalis na nga dito.
Takpa mo ng tawa ko. Ayan. Brillante ng tubig.
Yan, nakasave na lahat ng mga brilyante dito. Buti na lang, binigay mo na sa akin ni Danaya yung brilyante, nakita kami. Brilyante ng lupa. Ayan, nakasave ka na. Sana walang pumunta dito. O kaya, ano muna kita, i-shield muna kita para walang makakuha sa'yo. Ayan, wala na makapunta sa'yo dyan. Kaya ko nung papunta ata si ano, Alena. Ano kayang gagawin niya? Ay na ata siya. Sino kaya yun? Sinasabi ko lang nga ba, hindi ka pa rin. Kahit anong hampas ko talaga sa'yo, hindi ka talaga matitino. Gusto mo mag-away na talaga tayo dito? Pakulang niya mo talaga. Pero wait lang, may surprise ako sa'yo. Alena, may surprise ako sa'yo. Halika dito. Ingungudgud kita sa mga pagkain na to. Ikaw talagang magpahirap sa akin. Hindi ka talaga nagtitino.
Ano, ha? Ayan, bagay sa yan, narumihan yung mukha mo. Pero wala pa yung dumi. Kasi napakadumi ng ugali mo. Gusto mag-away talaga tayo dito? Kawawa ka naman. Halika dito! Napakawalang hiya mo talaga. Lahat ng inagaw mo sa akin. Napakawalang hiya mo talaga. Hindi mo talaga deserve yumaman. Ano? Paparating ka pa?
Pwes, brilyante ng hangin.
<coughs> Amihan, tulungan mo ako.
Wala na sa'yong itutulong. Decide mo nang yan.
Napakawalang hiya mo talaga.
Guys, tingnan nyo, may basura dito.
Pinagkakalat mo ba ako ng basura?
Totoo naman eh. Basura ka naman eh.
Talaga? Halika dito, di pa tayo tapos. Sinampal mo daw ako na. Ah. Never ako sinampal. Ikaw ang kauna-una sumampal sa akin. Ngayon, alam, hindi ako gaganti. Ano?
Brilyante ng hangin.
<coughs> Brilyante na. Halika dito. Napakawalang hiya mo talaga. Wala ka talagang ginawang tama. Tama na yan. Danaya, tulungan mo ako. Aray! Mawawala na. Aray! Okay nga. Ano kaya buti na pinauwi ko na si Alena. Hindi na pinagkalat niya ako sa mga tao. Narumihan tuloy yung kadiri. Kailangan ko na magpalit ang damit doon. Buwisit talaga siya. Hindi ako papayag sa mga pinagkagawa niya dahil di pa kami tapos. Kailangan pa namin magkita ni Amihan. Dahil may gagawin kami. Kailangan kami magplano sa kanya para mabawi namin sa kanya yung diwa at saka hangin. Nang sa ganun, may brilyante na siya at may powers na siya. Sa ngayon, wala ka pang brilyante, pero Amihan, matutulungan kita. Gamit ang brilyante na apoy. May brilyante naman ako na apoy. Kailangan tutulungan kita para mabawi lahat ng mga kakayahan mo. Sorry, Amihan, di mo na makita ngayon. Pinagdadaanan pa ako. Kay Danaya kasi, hospital siya. Pero pasensya na talaga. Kailangan muna natin magkita mamaya. Maghilamos muna nga ako. Init-init pa naman ang panahon. Palit akong damit. Dinumihan yung damit ko. Buwisit ang babaeng yan. Baka walang kwenta. Ay, grabe talaga. Dahil pa nilakad ko. Nakatulog ako din ha. Sobrang puyat ko talaga. Nalagyan ko kaya si Danaya. Kumusta na kaya siya sa Japan? Kung pwede na talaga nakapunta ako ng Japan, pero hindi ko talaga pwede iwanan itong bahay ko. Baka pagdating ko, sira-sirain na ito ni Alena. Wala talagang ginawang tama yung babaeng yun. Kung hindi manira ng gamit ang iba. Diyos ko, kulang na lang sirain na lahat. Bwisit talagang babaeng yun. Brilyante na apoy. Kung nasa man si Danaya, sana kumusta naman siya. Kung okay lang naman siya. Sa babaeng yun. Makaalis na nga.
Brilyante ng hangin. Tinuturing kita sa tagapag-alaga sa akin. Thank you so much.
Kala mo maisaan mo ko?
Yan, dito ata. Ano ginagawa mo dito, Alena? Di ba tulog ka na?
Ginanong kita! Di ba alam?
Pero sa ako ng brilyante ng hangin. Babawi sa akin. Ano kami?
Ah, kinuha mo yan? Buti. Nakaibabaw to. Di mo alam.
Mababawi ko din sa'yo yan. Napakawalang hiya mo.
Alam mo, nagpipilit lang akong tulog.
Hiya ka. Alam mo, tatagumpay ako sa pinaplano ko. Napakawalang talagang babae ka.
Pag sinunod mo pa akong makakalaban, iba na yung kakalaban ko.
Oo! Makalis ka dito!
Kala niya mababawi pa sa akin ang biyante ng diwa. Kaya puno na dito. Busit na yun, ginising pa ako.
Ay, naku, ina rin. Kala ko naman mababawi ko sa kanya yung brilyante ng hangin. Pero nabawi ko ng brilyante ng hangin. Wala ka naman mababawi ko rin. Kasi kailangan ko talaga ng brilyante ng hangin. Hindi ko alam kung ano. Hindi na ako papayag na magpanggap siya. Dahil kapag nagpanggap siya, ako na ang dahil di na mangyayari yun. Nandito na ang brilyante ng hangin. At tatanggalan ko na siya ng hininga hanggang sa oras na gusto ko. Hindi na ako papayag na awayin niya pa kami magkakampi. Hindi na ako papayag. Kung siya, papayag. Oo, hindi kami papayag sa kanya. Humanda na lang siya sa akin. Dahil kapag nangyari yun,